Ah, ulitin ko lang yung tanong kanina. Totoo ba na sinaktan ka ng pulis, suntok ka sa tagiliran? Ilang beses ka sinuntok?
Yung beses lang po, pero malala.
Alves, totoo ba na yung original na statement na kinuha nyo kay Sonnyboy, pagdating daw sa piskal, maikli na?
Ah, yun po ay pinirmahan ni Sonnyboy po sa harap po ng piskal.
Mister Chair, sinasabi po ni Sonnyboy, hindi totoo yung nakalagay dun sa affidavit na yon. Pero pinirmahan niya dahil natatakot siya sa pulis.
Hindi po po
And that,
Mo, nagsisinungaling siya o ikaw ang nagsisinungaling?
Hindi po ako nagsisinungaling, sir.
Ay, Sir Risa.
Mister Chair, sinabi ni Sonnyboy na sinabi ni Captain Carpio sa kanya na alang-alang sa serbisyo, sabihin na may baril at droga si Jemboy.
You are volunteering to undergo a polygraph test?
Voluntaryo.
Voluntaryo?
No, Your Honor.
Ha? Hindi? Hindi, kung wala kayo tinatago, bakit ka ma... Bakit?
Yun na yun.
Ha? But still, we, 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 we respect your rights, ha?
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan po natin. Challenge nga ni Senator Bato de la Rosa kung talagang nagsasabi ng katotohanan itong mga pulis na sangkot sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar ay uh, pumayag ito na mag-undergo uh, ng lie detector test. Ngunit hindi ito pumayag. Kaya tinawanan lamang ito ni Senator Bato de la Rosa dahil obvious na nagsisinungaling itong pulis. At uh, patungkol sa pagkamatay nga ni Jemboy Baltazar ay nagsalita na rin ang kanyang nag-iisang kasamahan at kaibigan nung nangyari ang insidente. At dito ay ikwinento lahat ni Sonnyboy kung paano nabarel at bakit nga ba hindi na nabuhay itong si Jemboy Baltazar. At dahil ang tama nga mga kababayan ay lahat nasa ulo. At ayon nga kay Sonnyboy ay inutusan pa siya ng pulis na umano'y sabihin na may droga at baril itong si Jemboy para ma-justify nila ang kanilang ginawang pagpatay dito. Samantala, dahil hindi pumayag itong binatilyo na si Sonnyboy ay sinaktan pa ito. At yan ang nabisto ng mga senador po natin sa pagdinig dito sa Senado.
Police Captain Mark Joseph Carpio, tingnan mo kung tumutugma doon sa pagkakaalam mo kasi nandoon ka, na uh, pagdating nila sa lugar, uh, may sampung metro ang layo mula sa kinatatuyan at agad daw kayong pinakiusapan na kung maaari ay lumapit at sumuko na. Totoo ba yon?
Ano po?
Totoo ba na kinausap kayo ni Captain Carpio at sinabihan na, nilapitan kayo at sinabihan na sumuko na?
Ang, hindi po kasi limang metro po yung layo ng bangka eh.
Wala siyang sinabing gano'n na sumuko na.
Wala po. Hmm,
At sinabi niya sa halip na sumuko raw kayo, ay biglang tumalon si Jemboy. Hindi gano'n nangyari.
po.
Wala po niya sinabing gano'n.
Okay. Yun lang. Thank you.
Thank you. Uh, I would like to acknowledge the presence of uh, Senator uh, Robinhood Padilla.
Salamat, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Thank you, Your Honor. Uh, continue, Senator Risa.
Salamat, Mister Chair. So, Sonnyboy, pagkatapos ng mga pangyayaring yan, dun sa bangka, dun sa tubig, ah, ulitin ko lang yung tanong kanina, totoo ba na sinaktan ka ng pulis habang kinukuhanan ka ng statement nung idinila ka nila sa stasyon?
Oo, pinuntok po nila sa mga tagiliran ko po.
Inano ka sa tagiliran?
Suntok po.
Sinuntok ka sa tagiliran. Ilang beses ka sinuntok?
Ilang beses lang po, pero malalakas po.
Ilan?
Ilang beses lang po, pero malalakas po yung suntok nila.
Tatlong beses kang sinuntok ng malakas sa tagiliran.
The illegal drugs uh, uh, unit, S A I D. Kasi klaro, sabi niya, S A I D daw, di ba? S A I D. Sino mga S A I D mo doon? But anyway, sige lang, baka, sino nakasibilyan sa inyong anim? Noong panahon na yun. Sino nakasibilyan? Sino? Taas ang kamay. Maliban at saka Bugayong. Sumama ba kayo doon sa istasyon? Nagdala kay Jemboy?
Kasi maliban din daw po, binantaan din po ako niyan eh.
Di po, Your Honor.
Ano, ano?
Ano tungkol kay Sergeant Maliban, Sonnyboy?
Binantaan din po ako ni maliban na ano, hindi raw ako umamin, hindi na raw ako maabutan ng magulang ko.
Pag hindi ka umamin, hindi ka maabutan ng magulang mo. Sabi ni Sergeant Maliban,
Opo, opo, sa, sa ano, nandun pa ako, nandun pa po ako sa amin. Kasi sa may ilog pa po. Nakaposas pa po ako.
hindi masyado.
Mister Chair, Sonnyboy, ano ang pinapaamin sa iyo ni Sergeant Maliban?
Yun lang.
Sonnyboy?
Yes, ma'am.
Sonnyboy, andyan ka ba?
Yes, ma'am.
So tinatanong po namin, ano ang pinapaamin sa iyo ni Sergeant Maliban nung nasa stasyon kayo?
Yun nga po yung ano, yung mga ano, hold up po sa city kung may kilala daw po ba ako.
Tinatanong ka tungkol sa mga nangho-hold up?
Opo.
Mister Chair, kung pwedeng ipakita kay Sonnyboy sa ating camera yung dalawa sa anim na naka-civilian ngayon, at least kung ma-identify or ma-rule out kung sila yung sumuntok sa kanyang tagiliran.
Hindi, mas, mas maganda siguro, mas maganda siguro silang lahat na, na nandun. Sino nakasibilyan?
Sige po, Mister Chair.
Team leader.
Sino mga nakasibilyan during the time? Aside sa dalawang intel operative, si Maliban at si Bugayong. Sino nakasibilyan?
Sir, yung mga iba pa pong intel, si Police Staff Sergeant Sausa,
Sino? Tayo, tayo, Sausa, tayo. Sige, lapit ka dito. Sino pa?
Police Corporal Kilan,
Tilan, forward.
ah, si Police Staff Sergeant Villanueva,
Villanueva, kung nakasibilyan ka. Ito. Sino pa?
si ah, Police Staff Sergeant Laiko. May intel sila.
Sino pa?
Yan na po lahat.
Yung nakasibilyan yan during the time.
Opo. Yes po.
So tayo kayong dalawa, tayo. Mag, uh, mag-police line tayo dito. <laughs> Ay, parang police line. Talaga, literal na police line ito. Kasi police ang nakalinya. I, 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 do, I don't want to do this, ha? Hoy, makinig kayo. I don't want to do this. Pero in the interest of truth and justice, para rin kayo hindi mabigyan ng masamang pag-isip ng taong bayan, pakita natin yung mukha nyo kay Jemboy. The same is true kung andito si <coughs> sorry. Kung andito si Sonny Boy, magkaharap-harapan mo din kayo magkikita. So, ipakita lang natin yung mukha ninyo. But before that, baka meron sa inyong gustong umamin na may nagsuntok ng Jemboy. Ay, Sonny Boy. Meron? Wala. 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 <coughs> So, wala. Okay. Kamera, ikuha mo nga yung mukha nila para makuha ni Jemboy, ah, ni Sonny Boy, kung sino yung nan- nanuntok sa kanya.
Hindi, Mister Chair, isang huling katanungan lang. Uh, Mister Chair, if I may.
Go ahead, go ahead, uh, Senator uh, Joseph.
Doon sa tanong ni Senator Bato, s- ah, huling katanungan ah, sino sa inyo ang nanuntok doon sa tagiliran ni ano? Bago kayo i-identify ni Sonny Boy. Dahil pag kayo na-identify ni Sonny Boy at nagsinungaling kayo, pakukulong namin kayo. Sige na, one last chance.
Sige, para hindi na kayo makontempt. Wala. Wala talaga. Magsalita, ikaw rin sumagot ka, ikaw. Oh, so yung iba sumagot, ikaw ayaw. Baka mamaya ikaw ang nanuntok. So wala. Okay, sige, Sunny, uh, Sonny Boy, tingnan mo nga itong mga mukha nila kung sa, saan dito yung nanuntok sa'yo.
Pa-close up kung pwede. Ha? Close up isa-isa. Parang beauty contest.
Mister Chair?
Yes, ah. Well,
Sonnyboy, nakita mo ba itong anim na tao?
Opo.
Meron ba sa kanila yung taong sumuntok sa'yo nung araw na yon sa tagiliran mo?
Wala po dyan, ma'am.
wala.
Wala po.
Ah, sige, thank you, thank you. You may sit down. At least, ha, nagsasabi kayo na totoo. Ha, na hindi kayo. Ha?
Maliit po yun eh.
I commend you for being very brave to stand up and to be cleared.
Miss
Ha? Masama man sa kalooban ko nag para tayong gumawa ng police line dito, pero tulong na rin ito sa inyo para mapasinungalingan kung merong gum- mag, mag, uh, kuwan sa inyo, magbintang.
Mister Chair?
Thank you. Yes, uh, go ahead, Senator.
Mister Chair, may sinasabi po si Sonnyboy na maliit daw yung taong sumuntok sa kanya.
Maliit. Sinong maliit sa inyo?
Maliit lang po siya, may bigote po siya eh. Ako nakalaw.
Na may bigote. Baka may asset ka, Carpio. Dinala mo daw.
Sir, no sir, wala pong may bigoting pulis sa amin.
Hey, asset, asset.
Wala rin po akong asset, sir.
Nakausap niyo akong dalawa sa taas.
Ano yon, Sonnyboy?
Kinausap niyo akong dalawa sa taas. Yun yung umano sa akin.
Kinausap ni Captain Carpio.
O, yung kasama niya po, yung isa. Kilala niya po yun.
Yung isa na sumuntok sa'yo.
Opo, siya po yung umano sa akin.
Klaruhin mo. Kilala niya. Kilala mo. Kinausap mo man daw yung nanuntok sa kanya. Maliit na bigot na bigote. So sigurado ako hindi yung pulis. Kaya wala man kayong pulis na may bigote, di ba?
Yes sir, wala po kaming pulis na may bigote.
Walang may bigote. So asset yun, baka asset. Baka may asset ka doon na kinausap mo.
Wala. Wala rin po akong asset, sir.
Mister Chair, Sonnyboy, bukod sa maliit yung tao, may bigote, meron pa ba siyang ibang ah, pagmumuka or sa pangangatawan na naalala mo, yung taong sumuntok sa'yo?
Ayun lang po, may medyo maliit, may, may bigote po eh.
Medyo maliit at may bigote. Yun lang yung naalala mo sa kanya.
Sonny Boy?
Opo.
Yun lang ba yung maalala mo sa taong sumuntok sa'yo na maliit siya at may bigote?
Opo. May baril po.
At may barel?
Opo.
Anong klaseng barel ang dala niya?
Hindi ko po nakakita kasi nakaano po yun eh. Nakatayo po.
Naglalahad ng katotohanan. Pero pinapirmahan sa iyo dahil at natatakot ka sa mga pulis sa oras na yon.
Opo.
Sonny Boy,
Opo.
tama ba na pinirmahan mo yung isang salaysay dahil takot ka sa mga pulis, pero hindi totoo yung nakalagay dun sa salaysay na pinapirma sa'yo?
Opo, ma'am. Mali po yung salaysay po ni Gal ni Galvez po.
So, Nino? Galvez?
Yung attorney, yung ano po, yung investigator po nag-interview sa akin.
Si Investigador Galvez ang nagpapirma sa iyo ng statement na hindi totoo?
Opo. Kasi napakahaba po ng salaysay na binigay ko po sa kanya. Pagdating po kay Piskal, o sobrang ikli lang po yung nakita ko.
So mahabang salaysay ang binigay mo, tama ba kay, kay Sir Galvez? Yan ba yung sinabi mo?
Opo.
Meron bang
Yeah, uh, Jemboy, habang papahinga ka muna sandali, ha? Uh, di, uh, di lang, Senator Risa.
Yes, Mister Chair.
Galvez, Galvez, yun. Tama ba na iba daw ang sinabi ni, binigay niya salaysay ni Jemboy sa iyo, tapos nang itan, i-convert mo na into affidavit, iba ang lumabas?
Yes po, Your Honor. Ah, hindi po totoo, Your Honor, dahil ah, nung time po na yon ay marami na po siyang mga nakausap.
Maraming nakausap.
So, nung ini-interview ko na po siya, sabi ko sa kanya, wa- sabi ko, huwag kang magta- matakot, sabi ko sa kanya. Sabihin mo lang yung totoo para matulungan yung kaibigan mo, sabi ko po.
Meron kang kopya ng affidavit na kinuha mo sa kanya?
Meron din po.
Ba, pakibigay dito sa committee para tingnan ko yung pirmado niya. Go ahead, Senator Risa.
At saka, Mister Chair, salamat kay Mister Chair.
Go ahead, Senator Risa.
Sir Galvez, totoo ba na yung original na statement na kinuha nyo kay Sonny Boy, pagdating daw sa piskal, maikli na?
Ah, yun po ay pinirmahan mi- ni Sonny Boy po sa harap po ng piskal.
O yun na nga po. For the record, Mister Chair, sinasabi po ni Sonny Boy, hindi totoo yung nakalagay dun sa affidavit na yon. Pero pinirmahan niya dahil natatakot siya sa pulis.
Hindi ko po pinirma station.
And at this point, yes, Sonny Boy?
Ma'am, Mister Chair, pwede makasingit?
Hindi ko po pinirma sa police station yun.
Ma- Ma'am, tutulungan kita, Sen Risa.
Hindi
Uh, Sen Risa, uh,
It's okay, Sen Raffy. Gusto ko lang pakinggan yung huling sinasabi ni Sonny Boy ah, bago ko i-turn over ulit sa inyo, bago sa huling tanong ko.
oh, sorry.
Yes, Sonny Boy, may sinasabi ka ngayon?
Doon ko po pinirmahan sa police station yun, hindi po sa piskal.
Okay, so pinirmahan mo sa police station. And Mister Chair, at this point, gusto ko pong paalalahanan si Sir Galvez.
Po.
Nung nakaraang hearing kahapon, hindi po namin kayo isinama sa citing in contempt dahil may nakita po kami sa komite na at least effort nyo na magsabi ng totoo or mas totoo kaysa sa sinasabi ng ibang sumasagot sa mga tanong namin. At sana hindi po kayo lumihis dyan sa hearing na ito, kundi magsabi pa ng higit na totoo o yung kompletong totoo dahil para sa amin po, napakabigat ng sinasabi po ni Sonny Boy. And huling tanong kay Sonny Boy, Mister Chair, Sonny Boy, nabanggit mo ring may pulis na nagsabing ipasok sa iyong salaysay na may dalang baril at droga si Jemboy. Tama ba yon, Sonny Boy?
Opo, ma'am. Para po daw po sa kapulisan ng mga walang po sa serbisyo. Yun po yung sabi ni Opo, yun po yung sabi po sa akin ni Captain Carpio.
Ano? Serbisyo? Sinabi ni Captain Carpio. So, naunahan mo na yung huling tanong ko na nandito ba yung taong ito. So, Mister Chair, Captain Carpio, sinabi niyo daw kay Sonny Boy, alang-alang sa serbisyo, sabihin sa salaysay niya na may dalang baril at droga si Jemboy. Tama ba yan?
Hindi po, Your Honor. Wala po ako sinabing ganun.
Mister Chair, for the record, ah, pinasisinungalingan ni Captain Carpio yung sinabi ni Sonny Boy na para po sa akin at least ay napaka ah, timbang. Baka po yung baka po yung sinasabi ni Sonny Boy ang pinasusin, pinasusisinungalingan yung sinasabi ni Captain Carpio. Na unfortunately, up to this point in time, Mister Chair, hindi pa mapalaya ng ah, komite sa pag-cite in contempt dahil hindi pa po nagpapakita ng good faith na magsabi ng totoo dito sa investigasyong ito. Salamat kaayo, Mister Chair. At Sonny Boy, maraming salamat sa
Mister Chair.
Mister Chair.
sandaling ito.
Thank you, Senator Risa. Se- ah, Senator, si, si Jinggoy muna. Okay lang? Senator Jinggoy, go ahead.
Thank you, uh, Mister Chair. Uh, Captain Carpio, ano sa tingin mo makukuha ni Sonny Boy sa sa pagsisinungaling niya kung di totoo yung mga sinasabi niya? Dahil ako, palagay ko si Senator Risa, pati si uh, Senator Del, uh, Bato, Senator Raffy, tsaka Senator Robin, naniniwala kami dun sa salaysay ni ni pangalan, Sonny Boy na kung ano-ano uh, pit- sinasabi mo sa kanya. Ano sa tingin mo makukuha niya kung nagsisinungaling siya?
Ilapit mo yung microphone sa bibig mo.
Sir, sa pag makukuha niya sa pagsisinungaling niya, pwede rin po siya makasuhan, sir.
Hindi yan ang tanong ko. Sa tingin mo, nagsisinungaling siya o ikaw ang nagsisinungaling?
Hindi po ako nagsisinungaling, sir.
Ay, siya nagsisinungaling.
Sir, ah, it's her word, sir, against, against sa akin, sir.
A- ano yung huling sinabi ni ano ni Sonnyboy, Sir Risa?
Mister Chair, sinabi ni Sonnyboy na sinabi ni Captain Carpio sa kanya na alang-alang sa serbisyo, sabihin na may baril at droga si Jemboy.
Wala po ako sinabing ganun, sir. Ma'am.
Mister Chair, wi- with the indulgence of Sen Jinggoy, Mister Chair, kung mapatunayan ng komite na totoo itong partikular na sinabi ni Sonnyboy na hindi hi- na pinasisinungalingan ni Captain Carpio, kailangan must be dealt with by the P N P leadership to the fullest extent of the law. Kasi kung pinasisinungalingan ng affidavit, pinagtatakpan ng ebidensya para takpan ng krimen, ah, integridad at reputasyon talaga ng buong organisasyon ang nakasalalay dito, Mister Chair.
Yes, uh, totoo yan, uh, totoo yan.
Mister Chair, Mister Chair, pwede mabilis lang.
Uh, yes, go ahead, Senator. Yeah.
Kasi marami pong karanasan for twenty years na yung mga pulis binabago po yung statement ng mga nagreklamo, inireklamo o witness. Ito po yung challenge ko kay, ano ibig sabihin ng P C M S? Police Chief Master Sergeant Aurel, Aurelito Galvez. It's his word against yours. Tulad ng sinabi ng boss mo na si Captain Carpio. Are you willing to undergo a polygraph test na para patunayan na ikaw hindi nagsisinungaling? At kapag lumitaw na nagsisinungaling ka sa lie detector test na yan, ipapakontempt ka namin at makukulong ka sa baba.
Ah, yes po, Your Honor.
Yes. So, Mister Chair, pwede natin pa-polygraph test to and then babalik siya after na ma- makuha natin yung result.
May, may available ka ba dyan?
N B I siguro, pwede tayo mag-hire sa N B I. Or, in fact, meron akong alam na nag-private gumagawa ng polygraph test.
So,
Independent.
investigador ka. You know your rights and everything. So, you are volunteering to undergo a polygraph test?
Voluntary yun.
Voluntaryo?
No, Your Honor.
Ha? Hindi? Hindi, kung wala kayo tinatago, bakit ka ma... Bakit?
Yun na yun eh.
Ayun. Ha? But still, we, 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 we respect your rights, ha? That's your right. That is your right. Pero,
Hindi, umuha na kanina kanina, <laughs> Your Honor, Mister Chair.
<laughs>
Oh, ayun.
Eh, may sira ulo yata ito eh.
Um- Umuha na ngayon, biglang binawi.
umuo ka na kanina.
Ba't nagpalit ka isip?
Ha?
Galvez.
Bakit nagbago ka?
Sagot, sagot. Ba't nagpalit ka isip?
I know the answer. I can answer that, uh, Senator Jinggoy. Mag-oo siya rito, and then pagtalikod, tatanggi na siya. Just like sa, sa lahat ng mga hearing natin dito na hinamon ko ng polygraph test, umuo, maging sa programa ko sa Wanted sa Radyo, and then later umaatras. So, dito makikita mo na nagsisinungaling to si uh, Mister Galvez o Sergeant Galvez.
So, ah, Your Honor, ah, kasi nung time na yun,
Hindi nga lang, para mapabilis na kayo, sumingit lang ako rito. Papayag ka o hindi? Sabi nga ni Chief Bato, Senator Bato de la Rosa, voluntary to. So, are you willing to submit yourself to a polygraph test? Kasi ito make or break for you. Pwede kang maabsuelto at nagsasabi kang totoo at lumilitaw nagsinungaling si Jemboy, or pwede mabaliktad, nagsasabi ng totoo si Jemboy at nagsinungaling ka, at kapag lumitaw nagsinungaling ka doon sa lie detector test, ipapakontempt ka namin at makukulong ka sa baba. Yun yung deal. Yes or no? O hindi?
no, Your Honor.
Okay. That's your uh, constitutional right.
Mister Chair.
Pero alam mo, in the eyes of the public, talo ka na. Talo ka na dahil sasabihin ng publiko na may tinatago ito dahil uh, ayaw magpa lie detector test. Uh, may tinatago ito nga mabubulabog yung kanyang tinatago. Yun, yun ang inisip ng tao. Pero I respect your uh, constitutional right. Right mo yan.
Uh,
Mister Chair.
Yes, go ahead, Senator Risa.
Mister Chair, for the record lang po, um, kaugnay nung statement sa atin ngayon ni Sonnyboy and yung maririnig pa po natin sa mga family members ni Jemboy, yung statements po ay parte ng sworn affidavits ng pamilya sa piskal kahapon at may mga kopya po ang komite. For the record, Mister Chair.